So, kanina nga nag-unload tayo ng mga itlog. And ngayon kailangan na talaga natin ulit mag-reload dahil marami na ulit itlog. So, kanina sinabunan ko na yan lahat. So, kailangan talagang i-disinfect bago ulit lagyan ng itlog para talagang maiwasan yung pagputok ng itlog at saka pagkalat ng bacteria or makontaminate yung ibang itlog. So, masusing paglilinis talaga yung kailangan. Kaya kailangan talaga walang makaligtas na bacteria or any dumi. So, after ko nga yan sinabunan kanina, pinatuyo ko lang dyan at ngayon ay dinadry up ko na. So, kailangan talaga dry na dry din siya. Ito nga pala yung roller na siyang nagro-rotate ng egg. Kasi nga automatic na ang ating incubator, hindi na tayo na kailangan mag mano-mano mag-rotate-rotate. So, ngayong umaga, nagkakakakak ang mga manok. So, ibig sabihin niyan is mga nangingitlog. So, hindi pa talaga okay ang ating itlogan ngayon dahil yung nakaraan na itlogan na pinrovide natin is hindi nila gusto. Yun yung mga tiklis na syempre in-advise sa akin na yun nga daw ang bilhin ko. Pero papalitan natin kasi hindi nga nila doon gusto. Kaya nga, papansin natin lately na kung saan-saan sila nangingitlog, kung saan sila comfortable, and nangyayari pa nga na sabay-sabay sa isang itlogan. So, ayan, tapos na tayo. Ganyan ang pag-assemble ng ating incubator. Ngayon, saksak muna natin siya para tumaas ang kanyang required temperature at linis-linisan, disinfect na rin natin dito sa paligid niya. So, right now, naka 27 na. And ito naman ang magsisilbing humidity ng ating incubator. And worry-free na nga tayo sa humidity level dahil nga naka-automatic tayo. Bahala na si incubator dyan mag-control ng humidity level para sa mga itlog. At syempre, mahalagang lagyan natin ng label. Yan ang ika-19th day kasi ngayon ay February 7. I-reload na rin itong galing sa ref kasi magju-June na rin ito. Binalot ko nga yan isa-isa ng paper para safe sila. And ayan, bumaba nga ang ating temperature. Syempre nakabukas, pero mamaya tataas yan. At ito naman yung ating sisiw, lima na nga sila dahil nadagdagan yan kaninang umaga. Nabasa naman yung dalawa. Kaya pala, Ang bilis dumami kasi dalawa pala sila nahuli ko kanina. Sabay sila nandyan. 2, 4, 6, 8, 10, 12. So, sobra ito. Bawasan na natin. Ilagay natin sa incubator. Ang ititira lang natin dyan is 8. 2, 4, 6, 8, 9, 9. 7, ganun. 7, para sure na mapipisa. 2. Sala na natin sa incubator itong iba. Hindi rin nila kakayanin marami. Siyempre, kailangan natin ito i-disinfect. Alcohol ang gamit ko. Bago natin isalang sa incubator. So, kapag kasunod na meron tayong sobra, hindi na natin siya pwedeng isalang dito. So, i-ref na natin siya.
Si Mama.
Oo. Ito.
Thank you po.
So, storage na natin yung sa ref kapag meron nadagdag. Okay. 10, 2, 4, 6, 8, 10, 10. Pwede ba natin dagdagan to? Na-observe ko pa yung naka-ano doon. Yung naka-limlim doon. Titingnan ko talaga naglilimlim siya kasi nakasobra na. So, kailangan natin isabay dito.
Aroy, silip-silip ko tana. Aroy, tsaka dabatang itlog. Anong hulugan mo?
Sana ma? Ayun! Dami. My God. Ay, paano ma? Makakalumlum siya dyan, mano. Pero sobra ito. Makakalumlum siya pero sobra. Ano, maisara lang natin ito. Palimlimin lang natin siya. Bawasan lang.
Abo, grabe.
Pila kaya? Daw, nababasa eh. Ang kulay.
Oo.
Ito nga pala yung tapunan namin ng diaper ni Jiden. So, hindi namin akalain na may nangingitlog pala dyan at ang dami na.
8 lang, baka maglimlim pa yan.
Ngayon lang namin napansin.
Ay, mga itlog pa. Ilan kaya sila dito? Dalawa siguro sila. Doon, dalawa ma eh.
Sana maglimlim siya. Sayang din eh. Ang dami na rin laman ng incubator. Nagbawas ba ako sa dalawang nag-itlog ngayon? Di rin pwede na marami din doon. Siyempre, disinfect ulit natin ito and then salang na natin ito sa incubator. Ito na yung pinaka-last na isasabay natin sa incubator. Lalo na yung natuyong tae ng manok, ganun. Kailangan talagang tanggalin yun.
12, 14, 16, 18, 20, 22. 24 na, 24. Tama na to. Puno na to. Ire-ref na yung iba.
Ha?
Ire-ref na pag may nakita ulit pakalat-kalat.